So yun, ah, ano lang tayo dito mga idol. Mag, ano ba yun? Para tayong ano, magnanakaw ah. <laughs> Ito. Haba pa ng dam na yun. Grabing haba, yun oh. Ayun mga idol, nakita niyo ba? Yun oh. Yan oh. Grabe. Grabing lawak pala niyan. Imaginein mo yung ano na yun oh. Saka yan oh, kalibil. So ilang feet yan mula sa ano, ilang feet mula sa ilog. Ganun siya karami. O karami ka ano, kahaba, kataas, yun oh. Grabe. Ganda sana mag-explore dyan sa taas oh, para makita mo yung ano talaga. So di ka makapanik dyan, di ba? So ito na nga pala yung ano guys, uh, tinatawag nila na bagong dam dito sa taas ng Wawa. Ayan, so bawal kasi daw lumapit doon. So hanggang dito lang tayo. So dito may guard post din oh. Ayan. Yung mga tangki nila oh. Ayan. So ayan. Kita din natin na ganyan siya ka ano, lawak. Di ba? So bakit doon pala ang dam, dito kinalkal to dati? Ano ginawa? Pati to oh, kinalkal to eh. Doon lang pala yung ano, akala ko dito na side. So ayan mga idol, ang uh, dam. Hindi lang natin malapitan kasi. So hanggang dito lang tayo kasi bawal daw. Sabi nung ano. Ayan po ang ano, mas maganda sana kung sa taas. Yun nga, mag ano tayo ng uh, magpaalam. Ayan o. So yun lang mga idol, ito lang talaga yung sadya natin, makita natin itong dam. So ayan po siya. So hindi po natin siya maano ng malapitan. Ayan.